Kita. Sir, nasa LTO ka na ngayon?
Yes, sir. Yes, sir. Tapos, sir, ang ano, sir, eh, ano, hindi po tinanggal yung unregistered MV ko.
Ano po ang sabi dyan?
Ginawa nilang failure to carry.
Failure. Ah, mali yan, sir. Hello po, magandang umaga.
Hello, good morning, sir.
Good morning po.
Colonel BOSITA po, sir.
Ah, sir, Brother Matt po, staff ni Congressman BOSITA.
Ano lang po sana ako kasi nahuli po yung kotse namin ng HPG.
Sino po ang driver po nung time na nahuli po?
Ang ari pong aking ano, usapin niyo na lang po, sir.
Yun po.
Hello, sir. Ako po, sir, San Ilo po ni
Sir, Brother Matt po, staff ni Congressman BOSITA. Ano po yung violation natin, sir? Ba't kayo na-flag down ng HPG?
ano, sir, expired daw po yung ano ko, yung rehistro, pero ang plate number ko po kasi 961.
Okay. Kailan po ang last renewal nyo, sir?
Nung ang OR ko po ay nung February 3, pero ngayon po dapat siya ano expired. Ngayon po sana namin weekly paparehistro kasi ngayon pa lang po yung
Sir, anong date po ng last OR nyo?
February 3 po.
February 3, ano po, sir? 2023?
2023 po. 2023 po.
2023. Okay, so valid po yan until January 2024.
Apo.
Tama po?
Apo.
Sir, matanong ko na lang din, nanggaling na ba kayo ng LTO para i-verify yan kung expired o hindi? Hindi pa.
Ngayon pa lang po, sir. Ngayon
Pumunta muna kayo, sir, kasi magbabago po yan kung sakaling maipakita doon na hindi pa yan expired. Ngayon, kung i-insist nilang expired, saka natin ga-actionan. Pero kung yan ay makita ng LTO na hindi pa expired, kami na po ang bahalang mag-file ng complaint laban dito sa HPG personnel para po matuto.
Sige po. Thank you po, sir.
Pangalawang tanong, sir, may iba pa ba kayong violation maliban dun sa allegedly unregistered vehicle?
Yes, sir.
Ano pa po?
Yung seatbelt po.
Yun. So sa madaling sabi, sir, na-flag down ka dahil meron kang visible violation. Tama po?
Yes, sir. Una po niya, ano, sir, eh, ano, inanap po niya yung rehistro ko.
Okay, ngayon po.
Saka pa lang po niya nakita na hindi po nakaano yung seatbelt ko. Kasi po, galing po akong McDo.
Sir, pero naipakita nyo naman yung inyong rehistro.
Malapit lang po. Yes, sir. Yes, sir.
Apo, sinasabi lang talaga niya na unregistered pa rin.
Yes, sir. Tingin lang po siya dun na
Update nyo lang po ako, sir, pag nasa LTO tayo, <clears throat> then i-raise nyo rin na ganun yung nangyari, na allegedly unregistered yung sinasabing violation. Ngayon, kung wala pong gagawing action yung naturang office, sir, tumawag po kayo dito.
Okay, sige po, sir. Thank you po.
Ulitin ko, sir, dahil meron po kayong another violation na no seatbelt and aminado naman kayo,
Oh, yes, sir.
may reason talaga na mapa-flag down. Ngayon, ang kailangan na lang dyan is yung kung maia-account yung unregistered.
Apo.
Ano po? Ngayon, kapag tinanggal nila sa ticket, okay na kayo.
Oh, sir.
Babayaran niyo yung seatbelt.
Oh, sir. Bali po, ang ano ko lang, sir, yung sa seatbelt ko, tanggap ko po yun eh.
Yes, sir.
Ang hindi lang po yung unregistered.
Opo, pero kung sakaling i-insist pa rin nila na unregistered, tumawag po kayo. Salamat po, sir. Mag-ingat po kayo.
Apo, sige, sir. Okay. Thank you, sir.
Po.
Thank you din po.
Hello po, good morning.
Hello, sir. Good morning. Ako po yung tumawag kanina, yung tungkol po sa LTO. Yes, sir.
Sir, nasa LTO ka na ngayon?
Yes, sir. Tapos, sir, ang ano, sir, eh, ano, hindi po tinanggal yung, bali po yung unregistered MV ko, ginawa nilang failure to carry
Ano po ang sabi dyan? Failure. Ah, mali yan, sir. Saan LTO po ito?
sa Bacolod po.
Sir, okay lang ba i-add kita sa Facebook? Kunin ko lang yung copy ng ORCR mo.
Okay, sige, sir. Okay, sir.
Apo, para makita ko po mismo na January po yung nakalagay na next renewal.
Okay, sir.
Okay, ano po ang name niyo sa Facebook, sir?
John.
J.
Yes, sir.
Apo, ang profile niyo po ay dalawa po kayo ni Mrs. po. Tama po, may kasama kayong dalawang bata, isang baby.
Apa, apa. Yes, sir. Yes, sir.
Okay po. I-add kita, sir. Ang pangalan ko sa Facebook po, sir, ay Brother Matt.
Okay, sir. Brother Matt. Okay, sir.
Apo, yung brother ko, sir, tatlong letter, BRO, tapos space MATT.
Open po ngayon.
I-message ko po kayo ngayon, sir.
Check ko po.
I-forward niyo po sa akin yung ticket, i-forward niyo po sa akin yung ORCR, then tatawagan ko po kayo kasi kukontakin ko muna po si Congressman BOSITA para mai-relay lang po itong info.
Okay, sir. Okay po.
Okay po, sige po, paki-send na lang po ng ORCR, sir. Thank you.
Okay, sir. Thank you po.
Okay po. Hello po, sir. Magandang umaga po.
Hello, sir.
Apo, sir, i-connect ko po kayo kay Congressman BOSITA.
Okay, sir. Okay.
Okay po, wait lamang po. Kwento nyo lamang po kung ano yung mga kinwento nyo sa akin.
Okay.
Ano po?
Okay, sir. Okay, sir.
Okay po, standby lamang, sir. Kukonect ko na po kayo.
Okay, sir. Thank you, sir.
Hello po, sir. Good morning. Nasa kabilang linya po si Congressman BOSITA.
Okay po. Okay po.
Hello, good morning.
Hello, good morning, sir. Kong, good morning po.
Oo, naikwento sa akin ng staff ko ni Brother Matt.
Yes, sir. Sir, gawa po ng nahuli po ako kahapon ng HPG dito po sa Bacolod.
Okay.
Nung ibinigay ko po sa kanya yung ORCR ko, sabi po nung ano, expired daw po yung rehistro ko.
Ano ba ang date ng rehistro mo?
Ang bali po ang plate number ko, 61, di ngayon po January.
Okay.
Tapos, ang inano po niya, pinakita po sa akin yung nakalagay, ang inano niya na, yung this payment is valid until January 2024 and due for renewal on January 8 to January 14. Sabi po niya, expired na daw po ang rehistro ko. Eh, ang alam ko po kasi noon, buong January po, naka-register pa ako. Bale, pag nag-February po, doon po ma-expired yung rehistro ko. Tama po ba ako, sir?
Tama ka. Ano ba ang humuli sa'yo? Police enforcer.
HPG, sir.
Ano ang pangalan ng humuli sa'yo?
PMS
Saan ba ang lugar ikaw nahuli?
sa Circumferential Road, Bacolod po. Bacolod City.
Okay. Pagdating mo sa LTO, anong sabi ng LTO?
Ano, sir, bali po ang nakatiket sa akin, tiniket po sa akin ng HPG is driving an unregistered MV. Tapos po, ngayon pong pumunta po ako, ibinaba po nila sa, kasi nakita po nila yung ORCR ko, failure to carry driver's license, certificate of registration or official receipt while driving a motor vehicle.
Sino ang naglagay noon?
Yun po.
LTO?
Yes, sir. Dito po ako sa LTO eh, ngayon.
I-reduce na lang daw ang violation mo.
Yes, sir. Inilagay po nila sa ano para bali po bumaba ang ano ko ng 1,000. Eh ang ano ko po, ba't po ako magbabayad ng 1,000? Eh, dala ko naman, may dala naman po akong papel o RCR. Tas, pero po sir, sa totoo po,
Tama. Ano yan? Anong LTO yan?
dito sir sa Bacolod, sa Mansilingan, Barangay Mansilingan.
Bacolod City.
Yes, sir.
Magalang mong kausapin yung kawani ng LTO, sabihin mo, kakausapin po kayo ni Congressman BOSITA. May itatanong lang.
Eh sir, ano po, inano ko po kanina, eh sabi bawal daw po. Tapos ayaw po nila makipag-usap.
Balikan mo yung chief. Sabihin mo, ma'am, kung ayaw mo daw makipag-usap kay Congressman BOSITA, LTO chief ang kakausapin niya.
Okay, sige po. Wait lang, sir. Si Congressman BOSITA, kung pwede daw po makausap yung kung sino daw po yung ano ko. Kung sino daw pong evaluator or kung ayaw daw po, yung chief daw po kakausap. Sige po.
Kong, hello po, Kong.
Oo.
Wait lang daw po. Pinapahintay po ako.
Sino ang nagbago ng violation mo? Isinulat sa papel, sa ticket, o papaano?
Ano sir, nung ipinasa ko po yung papel ko, pinaliwanag ko po yung site ko. Tapos nung paglabas po dito sa evaluator, nung ibinigay po sa akin na babayadan na sa cashier, ang nakalagay na po sa violation ko is failure to carry na driver's license and certificate of registration.
Anong ticket mong na-receive?
Pink po. Ngayon po, inattach na nila itong white, yellow, and pink. Naka-attach na po ngayon dito sa papel na ibinigay sa akin para bayadan ko po sa cashier.
Ako ang magpapadala ng pangmulta mo, pero gagawa ka ng salaysay, buong pangyayari. Okay ba sa'yo?
Sige po, sir. Pero tama, nasa tama po ba ako o mali?
Alam mo ba kung bakit gusto ko gano'n ang mangyari?
Bakit, sir?
Para masupil yung kanilang kalokohan. Mali kasi ang trabaho nila.
Oo nga, sir. Sir, kahit po di na lang kayo padala, basta di gagawa na lang po ako ng letter para tulong ko din po sa inyo para maiwasan nga itong mga to. Okay lang po sa akin, sir, na kahit ako na lang magbayad.
Oo, kasi pag pinayagan na ganyang kanilang mali na ginagawa, gagawin din nila yan sa iba. Naintindihan mo?
Opo, sir. Opo.
O, bilang tulong namin sa iyo, dahil talaga naman tumutulong kami sa mga katulad mo na biktima ng maling panguhuli, papadalan ka namin ng pambayad sa LTO, padalan mo kami ng photocopy niyang ticket, niyang dalawa, at saka nung evaluation.
But, okay, sir. Sir, yung letter ko po, i-send ko na lang din po na yung salaysay ko, i-send ko din po kay Brother Matt.
Okay? Oo.
Okay po, sir. Bali po, babayadan ko na to. Babayadan ko na po itong sa akin na 2,000. Kasi, sir,
Bayaran mo yan. Kung may pera ka, bayaran mo yan. Mag-usap kayo ni Brother Matt. Yung ibabayad mong multa, yung ipagpapagawa mo ng notaryo at ipagpapa-LBC para hindi ka naman napeperwisyo na katulad niyan, babayaran namin sa iyo, ipapadala namin sa iyo yung total amount.
thank you po, sir. Ito pong tanggap ko po itong fine ko na isang 1,000 kasi natanggal ko po yung seatbelt ko. Tanggap ko po ito eh. Eh baka po makita niyo, baka sabihin niyo, hindi ko sinabi sa inyo, pero may violation po talaga ako na failure to wear seatbelt.
Yung totoo.
Apa, apa.
Bakit ang inilagay failure to carry ORCR?
Hindi ko nga po alam, sir. Yung unregistered, hindi ko po kaso yun, sabi ko sa kanila. Pati po doon sa HPG na umulisan, sinabi, pinaliwanag ko po ng ayos.
O magkano daw?
Pa,
Magkano daw ang total na babayaran mo?
bale, ano lang naman po, 2,000 lang kasi binaba nga po nila sa failure to carry na 1,000 lang.
Sa not wearing seatbelt nakalagay din.
1,000, sir.
Oo, tapos hindi ka naman failure to carry ORCR, di ba?
Ay, hindi sir, dala ko po ang ORCR ko.
Wala kang dapat ikatakot dyan, kapatid, kasi gusto natin maitama yung kanilang maling ginagawa.
Oo nga po sir, kaya po ako napatawag sa inyo para hindi na mapagaya sa iba. Paano po pag yung nangyari doon sa talagang walang pambayad na nagtatrabaho na ano eh. Kaya po itinawag ko din sa inyo para maano naman sila maaawa. Kasi ako sir, ayoko din ng ganito. Kasi naging barangay official din po eh, pero hanggang doon lang.
O, tama. Tama ka doon. Wala kang dapat ipag-alala. Para doon lamang tayo sa tama, papadala lamang namin sa'yo yung multa doon sa failure to carry ORCR.
Kung Oo sir, opo, opo. Akin po yung seatbelt kasi mali po ako doon. Ako po may mali doon.
Oo, yung not wearing seatbelt, ikaw ang bahala doon, di ba?
Apa. Opo, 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 opo. Dahil,
Tapos yung panotaryo, yung pa-LBC, kami ang magbabayad para sa'yo, okay?
okay po. Thank you sir. Thank you very much po.
Salamat kapatid sa cooperation mo sa ating advokasya.
Thank you po. Apa. Apa. Thank you po sir. Thank you din po. Sana po eh marami pa po kayo matulungan.
Okay, sige. Oo, mag-usap kayo ni Brother Matt.
Okay po. Thank you sir.
Okay, thank you. Bye-bye.
Okay po, okay po. Thank you po. Bye-bye po. Ingat.